Posibleng simulan na ngayong buwan ang aplikasyon para sa programang AKAP o ang Ayuda sa Kapos ang Kita Program ng Department of Social Welfare and Development. Layunin ng programa na asistehan ang mga kababayang nangangailangan na kumikita lamang ng minimum wage o mas mababa pa rito. Ayon kay Secretary Rex Gatchalian, isinasaayos lamang ang mga rollout venue bago buksan ang aplikasyon para sa programa.
Siguro within the month, Katunying, pinupulido lang namin, masigurado namin na maayos ang pagkaka-roll out nito.
Mm. Masisimula na.
Pero dahil nga na-publish ng guidelines, this month rin, uh, maa-anunsyo na yung mga rollout venues natin.
Mm.
Venues, ibig sabihin marami yan sa buong bansa sa ating mga webpage.
Opo.
Paglilinaw pa ni Gatchalian, hindi kasama sa AKAP program ang mga Pilipinong walang trabaho dahil mayroon anyang bukod na programa ang D S W D para sa kanila tulad ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Samantala, oras na buksan ang aplikasyon, kailangan lamang magsumite ng anumang patunay na sila'y minimum wage earner tulad ng Certificate of Employment, Income Tax Return, Certificate of Tax Exemption o iba pang dokumentong magpapatunay na hindi sila kumikita ng mas mataas sa minimum wage. Gayun din, nakadepende naman sa kanilang pangangailangan ang kanilang matatanggap na tulong mula sa D S W D tulad ng rice assistance, food assistance, medical assistance, funeral assistance at cash relief assistance.
Um, mhm.
Iba-iba yan, uh, Jerry.
Opo.
Depende, di ba? Kasi ang mga ang KAKAP, yung menu niya ay para sa mga services na inflationary. So halimbawa, medical services.
Oo. Oo.
Depende rin sa social worker natin kung ano yung i-assess na pangangailangan mo.
Mm.
Burial assistance.
Mm.
Um, uh, yung mga ganyang klaseng services na nag, maaring ang isang minimum wage earner e tamaan na hindi inaasang pagkataon, pagkakataon, tapos yung sweldo niya eh kulang.
Mm.
Alam mo, nagkaroon ng sakit sa pamilya. Alam natin, mataas ngayon ang presyo ng uh, medical services.
Mm.
Hindi niya kaya ng existing niyang sweldo, kaya bibigyan ka ng gobyerno ng tulong.
Para sa M B C T V Network News, ito si Kyle Bulias. Sama-sama tayo, Pilipino.